Okay? Hayaan nyo muna ako guys tong araw na to na bigyan ko kayo ng stress. Kasi sa totoo lang guys, na-stress na rin ako. Okay? Siya nga pala guys, nandito ako ngayon sa airport. San Francisco Airport. Okay? Kararating-rating lang namin kani-kanina. Medyo pagod-pagod pa. Medyo gabi na. Wala na masyadong dumarating na mga bumibiyahe ngayon. Kasi ano na, 12 o'clock na midnight. So, dahil sa wala pa kaming flight ngayon, bukas pa ang flight namin. So, wala kaming choice kundi matulog dito sa airport. Okay? So, gusto ko lang i-share sa inyo guys itong aming sitwasyon ngayon. Kukunti na lang tao, wala, halos kami na lang ang tao rito. So, nakahanap kami ng pwesto na aming pagtatambayan. So, nagpapasalamat ako guys dahil ako may dala-dala akong blanket. Ang anak ko wala siyang dalang blanket. So ngayon, nakaisip ako ng paraan. Sabi ko wala akong choice kundi humiga ako sa sahig. Okay? So, papakita ko sa inyo guys yung aming pwesto. At nandito, medyo safe naman kami kasi wala naman masyadong tao. O, tingnan nyo, nakikita nyo. Walang gaanong tao. So, <laughs> medyo safe kami ngayon. Okay, papakita ko lang sa inyo guys kung saan kami nakapwesto ngayon at kung anong hitsura ko ngayon. Dahil mukhang kawawa talaga ako. So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung saan kami ngayon. Ayan yung anak ko, nandito nakaupo. Ayan yung pwesto ko. So ngayon guys, nakita nyo, ito yung pwesto ko ngayon. Nandito ako sa sulok. Walang ganong tao, kaya nakakaramdam ako ng safe dito. So maya-maya matutulog na rin ako dahil sobrang antok na ako. Kaya magpapahinga lang ako rito. Siguro bukas maaga, baka mga 6 a.m. siguro, pwede na akong tumayo rito kasi 9 o'clock ang aming flight. Medyo akyat lang kami dito sa taas. Doon na yung TSA. So papasok na kami doon bukas. So ngayon, sa ngayon, dito lang talaga muna kami. Wala kaming choice kundi, wala rin akong choice kundi matulog ako dito sa sahig. Pero okay lang, medyo nakarelax ako kasi katabi ko pa rin ang aking iPad, okay? So, kahit sabi nga nila, kahit pagod pa, basta may iPad, medyo okay lang, natatanggal pa rin yung stress ko. Kasama ko na talaga to sa buhay. So bukas guys, i-update ko rin kayo kung sa aming pag-alis bukas, okay, kung anong mangyayari. At isi-share ko rin sa inyo. Alam ko hindi ako makakatulog rito ng matagal. Kasi <laughs> sakit-sakit kaya sa likod humiga sa sahig. So, yun lang guys. Ito lang yung ma-share ko sa inyo, okay? Abangan nyo na lang guys bukas uli ang aking update. See you later guys! Good morning guys! Ayon kagabi, medyo nakatulog naman po ako ng mga 2 hours lang yata. So at least okay na yun para sa akin. So nakalagpas na kami sa TSA. Nandito na kami sa loob. So nagbe-breakfast kami ngayon sa Burger King. So far okay naman yung aming schedule. Wala namang cancel. So medyo masaya na, excited na. At medyo mahaba-haba pang oras ang aming lalakbayin. So yun lang guys ang update ko sa inyo ngayon. Ngayon, nagkakape muna kami. Kanina malamig. Nilalamig ako kanina. So talagang naghahanap ako ng kape. So ngayon ito na. Ito na yung kape ko ngayon. So mamaya guys, update ko na lang kayo. Okay? Pag nasa airplane na kami. So guys, nandito na kami ngayon sa airplane. Nakasakay na kami. Marami rin kaming mga pinildapan kanina ng mga documents bago kami nakasakay. Kasi maraming mga policy rin ang Hawaii na kailangan filled upan. Kahit mag-stop over ka lang, so kailangan mo pa rin mag-fill up ng mga documents. So far naman, so good. Meron kaming flight mga 5 hours. And then after that, stop na naman kami. Mga 1 hour uli. Tapos sasakay na naman ulit kami. So, yun lang guys yung update ko. See you later guys. So guys, nandito na kami ngayon. Nakarating na rin kami dito sa Hawaii. At okay naman ang aming biyahe. Medyo maayos naman. Waiting na kami papuntang Guam uli. Meron pa kaming antay na mga isa't kalahating oras. Okay, so medyo pagod match talaga. No choice talaga. Ganun talaga ang buhay. So nandito kami ngayon sa waiting area para sa aming next flight. Okay, nandito sa harap ko ngayon yung aming airplane na sasakyan for the next flight. So ayan, yan na yung aming next airplane going to Guam. <laughs> Pagod na rin yan, oh. Konti lang ang mga tulog namin.
Siguro konti lang ang pasahero dito kasi kukunti pa lang yung mga tao rito sa waiting area. So ngayon guys, dahil nagugutom ako, naghahanap ako ng mabilhan ko ng pagkain. Kasi doon sa airplane, snacks lang naman. So hindi ako satisfied doon sa kinain ko. So naghahanap ako ngayon kung saan ako makabili ng makain. Ano yan? Eat and drink. Ano kayang meron dyan?
Bag. Mahalo for choosing American Airlines.
Hindi ko type yung ano nila pagkain. So wala akong choice. Babalik ako doon sa Quiznos. So mag-Quiznos na lang ako dahil favorite ko rin naman yon. Mahirap pala magutom. <laughs> Tsaka mahirap yung ano talaga, connecting kasi walang masyadong pagkain. Minsan nakakadala pag mag-connecting pero no choice. Ganon na ang buhay. So guys, ayan, nakabili na rin ako ng sandwich sa Quiznos. Ewan ko lang kung magustuhan ko to kasi yung isang favorite ko, hindi daw available. So, I don't know if I like it. Okay.
Attention, all arriving active Army personnel, report to baggage claim 19.
Ayan.
Attention, all arriving active Army personnel, report to baggage claim 19.
Okay naman, pero hindi masarap. Parang mali yata ang tinuro ko. So, enjoy ko lang muna to guys. Kahit hindi masyadong masarap. Okay? So, see you again pagdating ko sa Guam. Okay? Finally, nakarating na kami. Ready na kami sa paglabas ng airplane. So, ayan, nakasuot na kami ng face shield. Medyo sagabal, pero no choice. Okay? Okay na? So guys, nandito na kami ngayon. Nakarating na kami. So, ready na kami para sa immigration. So, yan. Pipila na kami ngayon. Yan.
So guys, finally, nakarating na rin ako dito sa hotel pagkatapos ng mahabang pila doon sa immigration. So, nasa 1 hour ang aming pag-aantay kasama ng fill up namin ng mga form. So, inabot kami ng 1 hour doon. Maganda palang idea yung halimbawa online, magbayad ka na ng swab test mo para ipakita mo na lang yung verification mo. So, hindi ka na masyadong pipila pa ng mahaba. Yun ang nagiging problema namin dahil hindi kami nagbayad online. Kaya pumila ulit kami. Bali nakadalawang pila kami doon sa pag-registered para sa swab test at doon sa kabila, doon yung payment. So maganda palang idea magbayad ka na online para wala nang hassle pagdating mo dito. So ngayon, nandito na ako sa hotel. Medyo okay naman yung hotel namin. Relax naman ako. So wala akong problema. Ang bagong patakaran ngayon guys ay kailangan pang-anim na araw may pupunta rito na taga-swab. Tapos yun, sila mag-swab test sa'yo. Tapos magantay ka ng 2 days bago mo makita yung result. Yun yung bago nilang patakaran. At pang 10 days, ang sabi, hindi ka daw agad uuwi. Tapos magantay ka daw muna ng isa pang araw. So exactly 10 days mo dito sa hotel bago ka nila papayagang umuwi ng bahay nyo. Okay? So kung gusto nyo umuwi guys, huwag nyo nang ituloy kasi hassle talaga. Kaya lang din ako umuwi dahil very important talaga yung ano ko rito. Pinuntahan ko rito. Kaya sacrifice talaga ako. So ngayon, okay naman, magre-relax na lang ako at babawi na lang din ako dahil sobrang pagod ko sa biyahe. At thank you pala sa inyo guys na sinamahan nyo ako sa aking biyahe at na-update ko sa inyo kung anong mga status ko dahil ang hirap pala tawag doon, connecting flight. Sanay kasi ako sa ano lang, sa diretso lang, wala nang connecting connecting. So ngayon na-experience ko na naman ang nakakapagod na biyahe. Okay? So thank you guys na nandyan kayo lagi at thanks sa panonood sa video ko.